Ni Gabriel, binigay dito kay Gonzales to Gabriel.
Gian. eight second shot clock. five second shot clock.
Back to Gonzales sa atake.
Shot clock is about to expire.
Wow!
Tumama yan, tumama yan.
Yes, sir.
Pasok.
Eto. Pero may foul. <laughs> Chan na may tangan pero nandito si Gabriel. Eto na si Chan.
eight minutes and forty. Chan. Pull up.
Sa loob, open jump.
Wala.
Wala, rebound by Dalagyado. Eto na naman. Eto na. Eto na.
Number twenty-three, ito ang atake Dalagyado!
Eto na! Yes, sir!
eighty-one seventy-seven.
Huli yan, mga idol.
Agaw pa.
Eto na naman.
Ito Dalagyado again.
Dalagyado all the way.
Pasa.
Pinasa. Yes, sir!
Gabriel.
Ang ganda naman nun.
eighty-one seventy-nine.
eighty-one seventy-nine.
eighty-one seventy-nine.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Kakahabol ay Ariana.
Idol, pa-shoutout Gary Pahamulin. Shoutout, idol.
Shot clock is fourteen.
Dalawa na lang.
Jixer.
seventy-nine eighty-one.
Jixer, oh, kinakatas talaga lahat. ten seconds shot clock.
Eto si Chan.
Ito rin si Christian.
Chan sa tres.
Round the rainbow.
Wala.
Wala.
Manabat to the rescue.
Pasok na. Sino yun? eighty-three seventy-nine. Sino yun? Si Boy Manabat. Ang diferensya ron sa offensive rebound.
Ito yung Gonzales. Binigay dito.
Boy, ba talaga may height eh.
Dalagyado. Sa loob.
Good. Nako, wala.
Uy.
Tapi ka ng bola. Kanino?
Ito.
Tatakbo si Ken. eighty-three seventy-nine tayo.
Chan sa loob. Yes, sir.
Go!
Kanina.
eighty-five. Time out!
Shoutout kay Kay at kay Sia.
Time out, Ariana.
Ay, nanonood pala sila. Shoutout, shoutout mga idol.
eighty-five seventy-nine.
Magandang gabi.
seven minutes and twenty-eight. Biglang naging
Eto na.
at ikalawang timeout ang magkabilang koponan.
Gabriel. Sa tres, ang layo.
At number twenty, wala.
Wala. Rebound by Chan. Manabat, binigay dito kay Santos.
Mister Gonzalez, Mister Chan, ha, ang ating rules.
Santos, balik to kay Chan.
Yeah.
Sa tres, malayo.
All the way from downtown, Chan, wala.
Wala.
Ah, kanino? Bola ng Ariana. eighty-five seventy-nine.
Eto, Gabriel. Binigay dito kay Gabriel.
six minutes and fifty-five. Ito number twenty.
Sa loob.
Sasalaksak.
Ito, Dalagyado, agawan ng bola.
Number twenty-three. Ito Dalagyado.
Dalagyado. Dinukot.
Pipihit.
Wala.
Sapal. twelve second shot clock.
Agawan ng bola.
Kanya ulit.
Dalagyado pa rin.
And there's a foul. Foul.
Santos.
Chixer.
Matake sa loob. Foul doon si Maximo.
And there's a foul. No continuation. Uuwi pa ako ng Gapan. Magbabike lang ako. Soli nyo. twelve second shot clock. ten second shot clock.
Santos, tumanabat.
Boy, libre. Malakas.
Oh, Santos, fade away!
Jixer naman. eighty-seven eighty-one. Yan ang mga tirang mala Dirk Nowitzki, ano, fall away. Walang makakatapal kasi ang haba ng galawin ni Jixer eh. Mala Dirk Nowitzki.
Ito, Gabriel sa tres.
Number three, number twenty-two.
Bang!
eighty-seven eighty-four.
Ito, Chan may tangan.
We have a ball game, Barangay San Juan.
eighty-seven eighty-four, eto Chan.
eighty-seven eighty-four, nabuhayan.
Ah, ah, ganda ng depensa ni Dalagyado.
Eto na naman.
At Dalagyado, zigzagging crossover.
Dalagyado. Sa loob. Ay!
Dalawa, tatlo, dinaanan. five minutes and fifty-four.
Pangalawa ni Dalagyado mga idol. Pasok pa rin.
Hey! Pot! Nakala ko nakaagaw. Eto, pasa. Ako, Chan, malakas.
Na-open! Wala. Ito si Maximo.
five minutes and forty.
Binigay kay Dalagyado.
Good.
Dalagyado, lalamang, umikot!
Number twenty-three, Dalagyado.
Bang! Lamang na!
eighty-eight eighty-seven. Lamang na yung Benina Ariana.
Lamang na ang Ariana.
Lamang na yung Ariana. five minutes and twenty-eight.
Lamang na Ariana rito mga idol.
Lumamang na Ariana. Nakatingin na sila ng abante rito. Ay!
Another turnover sa koponan ng Binina.
Oh, time out. Lamang na ng isa Ariana. Pasa. Number twenty.
Bang!
Yay! ninety-one eighty-seven. At ako may foul. May foul.
Ay ano, Ariana mga idol.
Tomas.
Ito, Tomas. Binigay dito Santos.
four minutes and fifty-five.
four minutes and fifty-five ang oras natin.
Ay, ganda ng galaw ni Jayster.
Ganda naman noon.
ninety-one eight.
Ariana mga idol. Gabriel.
four minutes and forty-one. Sa labas, number twenty-two.
Sa tres. Wala.
Wala.
Agawan ng bola. Agawan ng bola.
Gonzales. Wag! Walang clear possession doon. Walang clear possession. Contest point ako. Brownie. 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 Traveling technical. Out of the playing court. Aw, aw. Kain doon. eight second shot clock. Kay ganong aso. Sabay labas.
Ito, Gabriel.
five second shot clock.
Sa tres again.
Gabriel.
Wala.
Wala.
Agawan ng bola.
Kanino? Oh, bola. ninety-one eighty-nine.
Manabat, naghahanap ng mapasahan. Binigay kay Tomas.
fourteen second shot clock.
Tomas.
Shot clock is ten. four minutes and five. eight second shot clock.
Tinatao si Chan dito. Tomas sa loob.
Jeffrey. five second shot clock. Wala.
Napaganda, kaso wala.
Tumama yan. At may pito tayo. Ah, last touch si
Oh. Eto, Manabat, nawala ang bola. Nakakuha ni Dalagyado.
Here we go.
Ito na. Primera, segunda, tercera, kwarta. Barak, barak, bang!
twenty-four.
May foul!
Basket is count. A beautiful foul.
Dalagyado. Pasok, mga idol.
ninety-four eighty-nine.
Eto, di makaporma si Chan dito. Tomas.
Ah, may foul tayo.
Eto, Tomas ang tumanggap dito, mga idol.
three minutes and forty-five.
Pero andiyan si Gabriel para i-challenge siya. Tomas.
Number five, Tomas.
Naghanap na pasahan, di makaporma si Chan dito.
Shot clock is uh, ten seconds.
Ito, si Manabat.
Boy. seven second shot clock.
Manabat sa loob.
Walang tira.
Patingding, wala.
Up, there goes the whistle.
Becerra may foul.
Hindi pumasok ang una.
Oh, shout out, Ate Ninay, shout out. ninety-four ninety na may Chongson from Mark Anthony Gulapa. ninety-four ninety.
Ito, Gonzales.
Gonzales! ninety-six ninety.
Ito, Chan may tangan.
Tatlong minuto. Kapit Barangay San Juan. ten second shot clock.
Chan.
eight second shot clock. Up, may pito, may pito. Muli po yung bench sa magkabilang team, ha? Tsaka yung guhit.
Pasok.
ninety-six ninety-one, two minutes and fifty-two.
ninety-six ninety-one.
Kapit, Barangay San Juan. This is it.
Ito, Giado may tangan ng bola.
The championship minutes. Shot clock is fourteen. twelve second shot clock. Naliligaw talaga yung aso. ten second shot clock. Palabasin natin yung aso. Ayun, ako, five seconds. Ball hugging.
Ito na mga idol. Natawagan ng ball hugging doon si Dalagyado.
two minutes and twenty-eight.
Tomas may tangan. Binigay dito kay Chan.
Chen.
Chan umikot pero may foul.
Almost whistle. Penalty.
Ito, pangalawa ni Chan mga idol. Pangalawa, yes sir.
ninety-six ninety-three. ninety-six ninety-three.
ninety-six ninety-three, tatlo ang abante rito ng Ariana mga idol.
two minutes and twenty-two.
Ito na si Gabriel. <coughs> Excuse po.
Ito talaga ito.
Dalagyado.
fourteen second shot clock.
Dalagyado. Sa loob, ipinasa.
Pasa sa ilalim. ten second shot clock.
Ang ganda depensa. Ito si Gonzales.
seven second shot clock. five second shot clock.
Gonzales ipinasa dito kay naharangan tayo.
Sa sa ating spare. Wala.
Wala.
Last two minutes.
Last two minutes na tayo.
Press fourteen yan.
Dalagyado.
ten second shot clock.
Ito, Dalagyado.
Dalagyado.
Wala pa rin.
Wala.
Kinakuha ni Chan ang rebound.
one minute and fifty.
Ito na si Chan all the way. Christian, wala.
Wala, tira.
Agawan ng bola, nakuha ni Gonzales.
one minute and forty-four. ninety-six ninety-three.
Ito na si Gonzales.
one minute and forty. Same ball, same ball. Same ball. In the spirit of sportsmanship po tayo.
Ito na mga idol. Dalagyado kumanggap ng bola. Naharangan tayo, Gonzales sa tres.
Gonzales. Hey! ninety-eight ninety-three. Na, ano score natin?